<clears throat>
Bago na pala yung ano ng Helcurt.
Sino yung gamit mong hero? <clears throat>
Helcurt po, bakit po?
Wala.
Bago, nirevamp po nila, bago na po, inayos po nila yung ano itsura ni Helcurt.
Kaya pala hindi pamilyar.
Opo, try nyo po mamaya sa practice. Yung Helcurt, makikita nyo po kung ano itsura niya.
Eh kasi pagka ginamit ko yan, papalakasin ko na naman.
Kahit naman po, try nyo lang.
Welcome to Mobile Legends!
All goods lang po yan. Kahit try nyo lang po.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Hindi nyo naman po kailangan palakasin yung isang hero.
All troops deployed!
As twilight falls, the new moon draws near.
Ang dilim naman pala ng ano, bagong map nila.
Kaya nga.
Initiate retreat!
Bagong map po, ang dilim
Initiate retreat!
Nakarank ba tayo?
pa.
Ano to, rank ba to o classic?
The forest
<clears throat>
Rank po.
might burn, the moon may be dark, but our hope outlives
Ah, sige.
Dapat pa yung gilid po nung number, yung number ko po, parang may purple.
everything.
Parang mas gumanda po ata Helcurt ngayon ah.
For Azria, our last homeland.
Patay ako.
First blood!
Patay, takbo.
Ugh.
First blood si Papa.
First blood na naman.
I'm ready to re-enter the battle.
Ally has been slain.
Hmm.
Naglag ako eh, sayang.
The moon impartially sheds her grace on every corner of the forest.
Hmm. Ang ganda po ng revamp nila kay ano, Helcurt. Sarap gamitin po nito. Tapos masakit pa.
Patay pa.
Oh my God.
An enemy has been slain.
Boy, ang bilis ko.
The way of the hunter.
Level 4 ka agad. O, last one na, oh.
Moderate, respectful, and sincere.
Oh, oh, diba? Doon na ako sa top. Rotation ko to eh. Oh, rotation ko to eh.
Request backup. Launch attack!
The way of the bow.
Understood.
Mm, mm, rotation ko to eh.
Flexible, reserved, and understated.
Kaso mamamatay nga lang.
An ally has been slain.
Uy, papatay mo pa ako.
Patay ako.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Ally has been backup.
Papatay pa ako noon.
Patulong po dun sa turtle
Sige, punta ako dyan pag nandiyan ka na.
para para malakas po yung ano natin, team itong five player para may shield.
Wise choice. My arrow is my answer.
Yes, habang wala akong ano. Ayun na.
Oh my God. Oh my God.
Ayun, nangagaw pa.
Oh my God.
To the foe.
Nangagaw pa nila.
Oh my God, patay na naman.
Moon
Patay tayo pa sa
Na,
eclipse.
Dyrroth pa, masakit eh.
sila nakapatay sa turtle, no?
Pero pa,
Sila nakapatay?
Until the new moon graces us again, my fight carries on.
hindi po pa, tayo pa, tingin po kayo sa taas. Tapos makikita niyo po yung pinakataas.
Tayo,
Makikita niyo po, tayo may kuha po ng turtle.
tayo ba?
Papa, namatay lang po tayo kaya wala pong shield.
Kaya nga eh.
Malakas na yung Dyrroth. Ilang level na ba siya? 5 na pala eh. Ako kaka-5 ko pala ang masakit na tong Dyrroth na to.
The forest is on my watch when the moon is shrouded in darkness.
Mamaya ka sa akin pag may build na ako. Wala pang build eh. Boots pa lang meron ako eh.
Our turret has been
Lah, lakas naman ito.
Uy, 6 na siya. Magsa-6.
Wala nang, wala nang buhay yun.
Magsa-6 pa lang ako.
Ang lakas naman nun.
Malakas po talaga ang ano, Guinevere. Pa, malakas po ang Guinevere in ano, early game.
I'm ready to re-enter the battle.
Wala nang buhay yun eh. Napatay pa ako.
Malakas po talaga ang Guinevere.
Elves won't give in, no matter how much more suffering we'll go through.
Pupunta na ako sa blue buff nung kalaban ba?
Pangit yata itong nakuha kong ano ah.
Saan naman nun?
My aim is true.
Patay na naman ako.
Wait lang pa, papunta na ako pa.
Has been slain.
Eclipse.
I'm here. Where is it? Halika dito, halika dito, halika dito. Patay kayo. Ay, hindi. Ako pala patay.
Isa-isa, dalawa yan eh.
Sumama yung Dyrroth eh.
Until the new moon graces us again, my fight
Sumama po yung Dyrroth eh.
Kaya nga eh.
Ah,
carries on.
Tara, mag-turtle tayo.
tatlo ba? Aba, mamaya. Pag nabuhay na po ako.
Kaso mo, nakaabang
Bantayan niyo lang po. Wag, pakibantay lang.
si Layla eh.
The moonlight spares no mercy to the foes of Asgard.
Pakibantay lang po pa. Baka biglang kuhain po sa inyo. Wala pa po ako. Wala po ako. Wala pong mangre-retry dyan. Uy, andyan na yung
Oh, may kalaban na naman.
Uy, andyan na yung Dyrroth. Ako bahala.
Nakakaga na naman.
Ako mangre-retry.
Eh, patay na naman ako.
Ay, si Bibi.
Re-enter the battle.
Bakit po?
The gentle moonlight.
Saan?
The moon impartially sheds her grace on every corner of the forest.
Yung motor. Paji, palugi po tayong dalawa pa.
Your team destroyed a turret.
The forest might burn, the moon may be dark, but our
Our turret is under attack.
Lugi po tayong dalawa sa ano.
hope outlives everything.
Ay, nako po, ito na.
Logi nga eh.
Our turret has been destroyed.
Ito na. La, sino kumuha nung ano? May kumuha ng buff ko, siguro si
Port
The forest is on my watch when the moon is shrouded in darkness.
Dyrroth to. Wala pa akong kill kahit isa.
May the moon forever shine upon us.
Oh my God.
Our inhibitor turret is under attack.
Takbo!
Halika dito. Halika dito.
Takbo!
Enemy double kill.
The
Napatay pa ako doon.
Uy.
eclipse.
Ah, stop.
Eh,
Until the new moon graces us again, my fight carries on.
Our turret has been destroyed.
Ako po, ay kinukuha naman pala nung ano.
may nagpa-farm ba sa atin?
Lang, gagamitin. Ako po
Sana
Trespassers will not be tolerated.
pa.
nag-ano na lang ako.
Legendary!
Uy, nice. Ako nakakuha ng buff. Nice, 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 nice.
Ally has been slain.
Nag-core na lang sana ako.
Yeah pa, mas malakas pa po kayo mag-core kaysa sa akin pa.
Fade triple kill.
Uy, turtle, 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 turtle.
Turtle.
Ano?
Battle spell in cooldown.
Okay, 5 seconds ako na.
I'm ready to re-enter the battle.
Sana di nila makuha. Alam mo naman talaga magaling maglaro ng
Our turret is under attack.
ano eh. Ay, sayang na retry nila.
The enemy has slain the turret. Rampage.
Sila na,
Sayang retry ko.
Enemy has been
A
nakuha nila.
slain.
gift from the great forest.
Opo, nakuha nila dalawang beses po.
Enemy double.
Magaling yung Dyrroth po mag-retry. Kuha po nila.
Watch your back.
Ayun na po, wala na. Di na nakapag-buff. Kinuha na ni Dyrroth. Ilan ba build ni Dyrroth? Tatlo pa lang. Oh, dalawa pa lang. GG. Wala na akong ano.
Uy, papatay niyo pa ako ah.
For Azria, our last homeland.
Takbo! Takbo! Sige, dito ako dito.
You have been slain.
Ako po, dito yung Dyrroth.
Eclipse.
Help! I'm gonna die. Hello.
Wala tayong kaya.
Yung Dyrroth, umalis ka dito. Wala ka dito. Uy, naku po ah.
Until the new moon graces us again, my
Help.
An enemy has been slain.
fight carries on.
Help.
Your team destroyed a turret.
Ano ka, pisik na. Joke lang, joke lang po.
Our turret is under attack. Ally has been slain.
Okay.
Takbo! Ang lakas, di ko kaya.
Sige. Asan ka na? Halika dito. Halika. Eh, patay mo ba? Ay, la! Ayaw pa. Yan, nice.
A tactical retreat. My arrow is my answer.
Our turret is under attack.
Ang lakas nila.
San, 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 san.
The forest might burn, the moon may be dark,
Lamang sila, 50, no?
Kaya nga eh.
but our hope outlives everything.
Tapos lamang sila sa atin ng turtle po, isa. Tapos lamang nila sa torre po sa atin, ano, dalawa. Ay! Oo nga, dalawa. Kasi yung napitas po natin sa kanilang, ano, tower is dalawa. Tapos napitas po nilang tower sa atin is apat.
The way of the arrow, swift, silent, and precise.
So, lamang nila is dalawa.
Ang dami nga eh.
Attack the Lord.
The way of the bow, flexible, reserved, and
O, makabawas pa tayo ng tower.
Your team destroyed a turret.
understated.
Push na lang
Your team
Oh my God, pagpupush na ako.
kailangan natin dito.
slain.
Push na lang kailangan natin dito.
Yeah, pa, pupush na po ako.
Slain.
Okay lang kahit mamatay po ako.
You destroyed a turret.
Pupush na nga lang din ako dito eh.
Naku, lakas ng damage. Oh my God. Oy, alika dito. Alika dito. Alika dito.
An enemy has been slain.
Ah! I'm gonna die. Masakit damage nila. Opo.
Push, push.
Uy, push!
Sige, malapit na tayo.
Push!
May the moon forever shine upon us.
You have been slain.
Oh,
Kaya pa to para sa 1 star, para maging epic.
sayang oh.
Uy, teka.
Push lang tayo, push.
Uy, teka, mamatay ako.
Parehas na lang ng tower.
Slain.
Ah, lamang pala tayo.
Wait. Okay, good.
Yan, patay na yan.
Ah, run! Uy. Uy.
Malakas yan.
Uy, uy, uy. Halika dito.
I'm ready to
Ay, teka, chill.
Our turret is under attack.
re-enter the battle.
Uy.
Kaya natin to sa push.
Uy, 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 uy. Oh, patay ka na ngayon. Oh, patay ka na ngayon. Oh. Ay, hindi, ako pala namatay.
Our turret is under attack.
Ay! Lugi. Sakit ng damage ng Hanabi.
Ba, ang lakas naman ito, hindi napatay.
Tapos yung Dyrroth, pa ano na.
What?
Hindi ka pa rin mapatay. Ilan na kami? Tibay naman nun.
Request backup.
A tactical retreat.
The forest is on my watch when the moon is shrouded in darkness.
Lugi po tayo pa. Papa po.
Kaya natin yan, push.
Ako na lang po magpupush sa taas. Po, bakit po?
Ah, at, sige, sige.
Push po tayo sa taas. Ako na po mauna para sunod-sunod na.
You can't run from my arrow.
Push. Una mauna po. Opo, wait lang.
Sige, damage mo na yan.
Naku po. Naku po.
My aim is true. May the moon forever shine upon us.
Ay. Oh my God. Ay, sakit. Alam po yan.
Patay. Patay.
The eclipse.
Ma.
Enemy rampage.
Ang buta niyo po to.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Sakit.
Hang in there until the new moon graces us again.
Oh, kayang-kaya natin to.
My fight carries on.
Pa, kayo, ano na lang, wait lang. Siya. Pa, clear nyo po mid. Oh my God.
The moon impartially sheds her grace on every corner.
Di pa, kaya natin itong patayin pa.
Fade into the moonlight.
Oh my God. Wala na. Naultihan ako.
Ah, pinagtulungan. <laughs> Pinagtulungan na.
Sakit po nung ano.
Tatlo.
GG po tayo pa.
The enemy has slain Lord. I'm ready to re-enter the battle.
Pupush ako sa taas, ha.
Ako rin po, tama na po ako. Ay.
Our inhibitor turret is under attack.
Sige, hayaan natin sila malibang sa baba.
Our turret has been destroyed.
Pa, mamaya niyo po gamitin yung ano niyo, inspire pa.
Sige.
Our base is under attack.
Para pang push po natin. Tambak pa to. Wala.
Our base is under attack.
Asan yung balir? Wala, GG pa.
Ay! Ano na pala sa baba? <laughs> Nadami ng minion.
Sayang ba?
Defeat.
Mag-iisa pa po ba?
Sige.